Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Saturday, December 2. Time check, 3:37 PM. Susunduin lang po natin si Mami sa Purok 1. Kasi po ay pumila siya kanina at may ayudang bigas si Mayor. Salamat po Mayor sa ayudang bigas. Tara po mga kasimple, samahan niyo po ako. Nandito na po tayo sa may school mga kasimple, yung po may kanto na yan. Kaya lang traffic eh. Eto, naka-stuck yung mga sasakyan. Yan dun sa dulo. Iniwan na lang natin yung motor dito mga kasimple. Tapos si Mami, puntahan natin dyan, nandyan lang daw siya eh. Naantay tayo.
Bawal muna motor sa loob, bawal.
Ha? Aray, Kuya Bert ka?
Dyan, dyan!
Saan?
Dyan, banda dyan, malapit lang. Buhatin na lang namin to.
Ah, buhatin na. Saan ka nag-park?
Dyan lang.
Tara.
Eto na mga kasimple. Nabuhat na yung isang 25 kilos. Yung isa naiiwi na raw. Nakisuyo si Mami. Nakasakay na po si Mami mga kasimple. Antay lang natin gumalaw ng konti para magluwag. Para makatawid tayo sa kabila.
Wala, wala.
Nakaupo dyan kanina eh. Ayan, ayan. Kuya Bert!
<laughs>
Ano, Angkas Rider, kumusta ang pila mo? Sulit ba?
Sulit! Hindi ba gugutom mga bata?
Diba? Marami na naman kakainin yung tatlong bugok mo.
Oh, pati si Toby Toby.
Pati si kalahating bugok. Marami ng supply na bigas.
<laughs>
Maganda ang papasko ni Mayor.
Meron pa yung kasunod, grocery.
Ah, may grocery pa?
Yeah.
Ba? Dito na po tayo sa may simbahan, mga kasimple. Paliko na po tayo dyan. Kunin lang natin yung resibo ng LBC, mga kasimple. Baka hindi nakuha kanina eh. Daanan natin ngayon.
A little later.
Nakuha na natin mga kasimple, ito, resibo. Ano, balot?
May sukli.
Wala eh, ito.
Ayun, oh.
50.
Dalawang balot, ate. Ate,
Nayari pa yung sukli ko.
ikaw nga pumila ng 3 oras.
Magkano ba balot?
20.
20 na? Mami, naantay ka na ni Toby Tog.
Oo nga eh.
Masaya-masaya si Toby Tog.
Daming bigas.
Maraming bigas.
Maraming kakainin.
Masaya ang mga taga-Cabuyao. Naka-save ng ilang araw din, ilang linggo. Hindi bibili ng bigas.
Ba tayo, ano, matagal-tagal.
Tagal-tagal tayo.
Mga 1 month.
1 month.
Oo.
Very good. Salamat kay Mayor. Andito na kami.
Ay, dumaan ng basura.
Si Mami, nakauwi na. Kanina pa wala yan. Anong oras ka ba punta doon?
12.
12. Ito na po yung dalawang 25 kilos na bigas na nakuha namin galing kay Mayor, mga kasimple. Ayuda para sa Pasko. Maagang pamasko ng pamahalaang bayan ng Cabuyao. Si Mami, oh. Pagod na pagod pa sa pagpila. Tiyagaan lang sa pagpila. Kasi blessing yan eh. Maganda yung bigas daw, Mami.
Long grain.
Si Toby, oh, excited, Mami.
Marami ng bigas. Ulam na lang ang problema mo, Toby-Toby.
Oo. Toby, ulam na lang.
Magdilensya ka ng ulam.
Toby, mag-aral ka magsaing, ha? Toby, ikaw ang magsasaing. Tingnan natin, Mami.
Ganda.
Maganda ba? Wow. Maputi.
Long grain.
Di ba? Ano, Toby, kumusta? Okay ba? Pasado ba sa'yo, Toby? Ha? Ayos ba, Toby? Ayos?
No.
Ito yung dating bigas pa namin. Kailan mo binili ito, Mami?
Kahapon lang.
Ilang kilo yan?
7.
7 kilo? Ang consumption natin ay 10 kilo sa linggo.
Isang linggo.
Ang lalakas kasi kumain ng tatlong bugok mo.
Hahalo na lang natin yan.
Hinahalo ni Mami para kasi ibang bigas yung binili namin eh. Para maganda pagsaing.
No, napagod ka na? Ha? Ikaw talaga napagod, Toby?
Pagod si Toby? Toby, pumila ka ba? Ha, Toby?
Hindi ka naman pumila ah.
Toby, bakit napagod ka? Pumila ka ba, Toby? Ha?
Pumila ka? Hindi mo naman ako sinamahan ah. Si Mami lang naman umalis ah.
Ba't hindi kita nakita doon sa pila kanina, Toby? Ha? Ano, Toby? Bilangin mo nga kung ilang piraso yung bigas, Toby. Ha? Ano ka ngayon? Inspector ka ba ngayon? Ha?
Oh, tumaas na naman ang rango mo.
Tumaas ang ranggo.
Hindi ka na janitor.
Pabi. Sabi ko, di ba janitor tayo?
Marites ka talaga eh. Ito mo, oh. Nakikrisyoso, oh. Itong lagayan natin ay 25 kilos, no?
Kaya lang, may dati na yan eh, kaya
Oh, kaya hindi mauubos yung isang sako na yon. Salamat po talaga ng maraming marami sa blessing ng magpapasko. At kung umabot po kayo dito mga kasimple, ay huwag niyo pong kalimutang i-hit ang subscribe button. At i-share na rin po niyo itong video na to at paki-like at mag-comment po kayo. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
The next day.
Good morning, Mami.
Morning.
Kumusta yung bigas natin?
Ayun, nakasaing, nakasalang.
Nakasalang na, nagsaing ka na kanina?
Oo. Magugutom yung mga anak mong bugo.
Magugutom yung tatlong bugok.
Tatlo't kalahati.
Tingnan na natin yung saing mo. Kakasalang lang mga kasimple. Tingnan natin mamaya kung ano yung resulta nitong sinaing ni Mami. Ito yung purong bigas, Mami, no? May halo lang konti nung sa atin na 10 kilo, no?
Pero wala na, nasa ibabaw na yun.
Kasi babaw na itong bagong bigas.
Oh, wala na. Oo.
Tingnan natin mamaya mga kasimple. Ayun na po yung ating kanin, mga kasimple. Kakain na sila Jiro, saka si Gerald. Si Daddy rin kakain na. Ah, sinasandok na ni Mami.
Sarap.
Ano, okay ba yung bigas?
Masarap. Ikaw, Gerald.
Masarap?
No.
Masarap?
Thank you po, Mayor.
Yummy?
Sarap ba, Gerald? Masarap ang bigas?
Yeah.
Ayan, kumakain na po sila mga kasimple. Paano ginawa mo saing dito, Mami?
Hindi ko pinantay sa bigas. Yung tubig.
Gagas na.
Mas kaunti yung tubig.
Oo. Tama lang. Hindi pantay na pantay.
Oo.
Di ba, pag sa rice cooker, sinusunod niyo yun, pakalat ko ilan ang bigas. Ganun tubig.
Nag-adjust si Mami ngayon muna.
Kasi, basta bago ang bigas, ako una nagsasaing.
Tinantya muna niya.
Para alam ko, para pag nagsaing kayo, perfect.
Binawasan ng tubig ni Mami ng konti. Kaya yan, maganda ang saing. Ayan o. Perfect ba? Perfect talaga?
Ikaw, Gerald.
Okay na, Gerald.
Po.
Salamat po, Mayor, sa ayudang bigas. Maagang papasko sa mga taga-Cabuyao.